Hindi daw pag-shave, bata! Pag-shave! Pag-shave, Tay! Okay, diba, reklamo ka, dirabi, eh nga, napuskod! Pag-shave, dahi ta! Giniyan! Giniyan! Agrag-reklamo, para kanyam, amin, dagito! Para kanya? Ano para kanyam? Para kanyam! Tapay! Sinumangan! Giniyan ako ba? Kasi lata, no, pagbigyan ka na gumarang ka? Uwan ah, karanay ka, pagbigyan, tot no, amin ang kayat ko! Okay, guys, no, so, kariring ko lang unay niya ta nagadog pitpitada sa runong uh, shopee na uh, oh. isumo ilang nga eh, yung nagsumpo di rabi eh ta nagadog ayam ti na nay kita nyo gluk gluk at tatay eh. pero may agal ulok pala tatay <laughs> awan man nagyan na jualit kong kam um, nga bako na di rabi na aya mm, kita nyo mm, mm. man ti chuna tatay mm, nagaduman nagadog ta shopee ng sumang kulitay nay <laughs> Ay, ayat ka na unahin nga, lagi rin ulit ang mamahin. video-video ka manin. Ako lang ang tiyo, tatan. Ang kamay, nagreklamo ta. Ang kagreklamo. Kagrek para uh. kanyang digito, eh. Uh! Hindi mm. tama ta? Hindi tama ta? Kisa ta, -ta. ta bata. tama ta? Pag-shave ba ta? Pag-shave. Pag-shave ta? Diba, pag ka dirabi eh nga, napuskol. Pag-shave, dahi ta. Mas ginagawa mo eh. Ang kagreklamo para kanyang amin digito, eh. Para kanya amin digito, eh. Para kanya? Ano para kanyam? Para kanyam. Tapay! Sinumangan! mangan? <laughs> <laughs> Gini ako ba mo? Tara, grek grek lamo. Agrek lamo, grek lamo. Kaso pang save. -sib. Pang save ata luktam. Luktam ata. Kuna na lang dai taz. Kuna na. Kuna nga zit. Ala baby, kita mo minam! am. talang! lang. Oh, kaso Open mo. Oh, mamad mo. Oh, Amalad mo. Oh. Mamad mo. Oh. Mamad mo. Oh. Tasi <laughs> na <laughs> nga <laughs> niya! Nag-regre ka tawag! Nag-regre sa para kanyang day to mm. eh! Tapos kami mga nang Baby! Pinagbigyan bigyang di Rabi eh! <laughs> Nani! Pinagbigyan ka! <kadirabi>. Pagbangan! <laughs> Isuban na nakasang-sambot ka na tayo! Kanyang arot na ka Pinagbigyan ka de rabi iso nga. Pagbigyan na mo, tikay kayat ko. Kaya ako katatalo dahil. Ha, kagrek tanak, kagrek no, pagbigbigyan ka, baby. Oh my God, so ba ano nagaga? Kaya niya nga rot na kay. Kaya niya lang, kibig. Kadya talaga. Kagrek-reklamo. Para kanya lang digitoy. Kawatan? Ha? Sa po, so wala na kasi na daw. Kalangan, siyempre ano ta. Ah. kasi tano pagbigyan na kanayin, gumarang, ha? ka na gumarang ka? Kauwan ah. Karena ini kapag bigyan, tatno datang kami yang kayak kau. Kalau aku mau bigit, kan telah aku. Apa yang bading kami kayak? Kayak tambah lang, aku kerek lang. Apa nggak telah kami? Jadi kita tentu mau. Kerek lang, kerek lang, aku kayak tambah lang. Jadi kita tentu mau. oke dong yaan. Angka kerek kerek lang no nukaya tambah lang, nambah tam. Gini agamamu. Jadi kita lurus, kita mau. Nah, para kenyata tuh, para kenyam. Ha nga, para kaya ko pagpanunutan, di ka lang. Pagpanunutan ka pa, pagragsa ka man! Ano ka, mabayang ka ba? Ano ka, mabayang ka ba? eh! ka, mabayang ka Mabaling ka niya ka? Mabaling na. Kaya saan ako mabaling? mabaling na, ano na rabot? Apa yung mabaling na rabot, na? Uy, mabaling. Kuna lang ako. Gini ako ba? Aha. Come Hmm, yapin mo lang kasta. Mm. Mm. Like mo la. Hmm, nagkat kami na rin. Okay, ano so, na lang kasta mo, manola? Hindi ka mo. Nung 300 sa. Nakakahingi na lang ako na yung maran. Kaya nga rin. Pero may mula. Wala, Sige lang, tigyan. So, ang kagreklamo -rek ah. natam tam? Oh. Ang -rek ka Kaya yun. B. Oh. Mag-thank you ka naman sa Pizza Pasay. Bakit? Siyempre, madami ka na namang Shopee, oh. Oh. So, dito tayo kumukuha ng pera, pinang shopee mo. Dito ako kumuha ng pambayad dyan. Ha? Ah? Sa page pasay. Page pasay? Oo. O, tuturuan kita. Sige, turuan mo ako. Oo. Huwag ka na masyado pag may extra time ka lang. Extra money ka lang, ha? Oo, syempre naman. ah tingnan mo. oh dito ninaro ko itong Super Ace. Super Ace? Oo. oh pag may extra money ka lang, ha? Syempre. oh so dito may 50k tayo dyan. Huwag mong i-bet masyado yan, ha? Oo. Oo. O, magbibit ka lang. O, dyan. Pwede kang magbibit ng kahit 1, 2, 3. So, ibibit natin ay 50 pesos lang. 50 pesos o, lang? O, auto spin natin yan. Hmm. Ayan, may 50. O, tingnan mo. May 50. Nag-1. -well. Ay! O, o, 50 pesos lang yun. 50 pesos? Pero nanalo ay? ka ng? Low. 4,050. Wow, galing. So, di ba? So, kung gusto niyo naman maglaro guys no, nasa comment section yung link ng game na to, no? Ako na nga so, maglaro. Oh, wag masyado ha. Ako maglalaro.